Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga uri at halimbawa ng antas ng wika ayon sa pormalidad nito. Halina't alamin natin ang limang antas ng wika at kung kailan ito epektibong gamitin. Simulan natin sa balbal. Ang mga salitang balbal ay ang mga wikang karaniwang ginagamit sa lansangan o kalye. Ito ang pinakamababang antas ng wika. Ang mga salitang ito ay karaniwang likha o gawa-gawa at hindi agad naiintindihan ng nakararami. Maituturing ding balbal ang mga gay lingo, jejemon, at iba pang mga gawa-gawang salita ng iba't ibang grupo na nagsisilbing code sa kanilang pakikipag-usap. Ilan sa mga halimbawa nito ay ermat, na ang ibig sabihin ay nanay, erpat o tatay, erap o pare, praning o baliw, parak o pulis, yorme o mayor, anda o pera, shala o sosyal, jowa o kasintahan, at japake o peke. Ang ikalawa sa mga antas ng wika, ang kolokyal. Ang kolokyal na wika ay mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Mas mataas lamang ito ng kaunti kaysa sa balbal. Ito ay wikang sinasalita ng karaniwang tao, ngunit bahagya lamang na tinatanggap sa lipunan. Madalas, ang kolokyal ay may pagkakaltas o pagbawas ng ilang titik sa salita upang mapaikli o mapagsama ang dalawang salita. Ilan sa mga halimbawa nito ang mga sumusunod. Meron, mula sa salitang mayroon. San, mula sa salitang saan. Pre, mula sa salitang pare. Nasan, mula sa salitang nasaan. At kelan, mula sa salitang kailan. Ang ikatlo sa mga antas ng wika ay ang lalawiganin or dialektal. Ang lalawiganin ay ang wikang ginagamit sa isang rehiyon or isang lalawigan. May pagkakataon o sitwasyon na hinihiram ang salitang lalawiganin na nagkakaroon ng ibang kahulugan. Kadalasan ding ito ay may kakaibang tono at punto na natatangi lamang sa lugar na pinagmulan nito. Ilan sa mga halimbawa nito ay ambot, salitang Bisaya na ang ibig sabihin ay ewan. Kaon, salitang Bisaya muli na ang ibig sabihin ay kain. Kwarta, salitang Bicol na ang ibig sabihin ay pera. Magayon, salitang Bicol muli na ang ibig sabihin ay maganda. At napintas na mula naman sa Ilocos na ang ibig sabihin din ay maganda.
Ang ikaapat naman sa mga uri ng antas ng wika ay ang pambansa. Ang pambansa ay mga salitang ginagamit sa mga paaralan at sa pamahalaan. Ito ang mga salitang naintindihan ng lahat ng mamamayan sa bansa. Ilan sa mga halimbawa nito ang ina, ama, aklat, dalaga, masaya, simbahan, upuan, kulambo, larawan, at manika. Ang ikalima sa mga uri ng antas ng wika ay ang pampanitikan. Ang pampanitikan ay ang pinakamataas na antas ng wika na karaniwang ginagamit sa pagsulat ng akdang pampanitikan tulad ng tula, nobela, sanaysay, at iba pang anyo ng malikhaing pagsulat. Ang mga wikang pampanitikan ay nagtataglay ng masining at malalim na kahulugan, kabilang dito ang matatalinghagang salita at pahayag na nagbibigay ng pahiwatig, simbolismo, at larawang diwa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Mababaw ang luha, na ang ibig sabihin ay madaling umiyak. Magbanat ng buto, magtrabaho. Bukas palad, handang tumulong. Mahabang dulang, mag-aasawa. Malikot ang kamay, magnanakaw. Nagsusunog ng kilay, nag-aaral ng mabuti. Di mahulugang karayom, siksikan, mahaba ang pisi, mahaba ang pasensya, nagbukas ng dibdib, nagtapat, at ilaw ng tahanan na ang ibig sabihin ay ina o nanay. Tandaan na sa bawat sitwasyong nararanasan ng isang tao, ang daluyan ng kaniyang pakikipagkomunikasyon ay ang wika. Ang nasabing wika ay may antas na iniaangkop sa sitwasyon o pangyayari, mga taong gumagamit at layunin ng pag-uusap. Dahil ang wika ay buhay, sumusunod ito sa mga pagbabago at kasama na rito ang antas ng wika. At dyan, nagtatapos ang ating aralin tungkol sa antas ng wika. Alin sa limang antas ng wika ang madalas mong gamitin? I-share mo ang iyong sagot sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.